Kung saan nasa 13 hanggang 15 anyos pa lamang ang
Yan na.
Hello guys!
biktima. Inaresto siya ng Binondo Municipal Police matapos magsampa ng reklamo ang ina ng biktima.
Magluluto po tayo sinigang na bangus. Wow. So yan guys, inaayos ko na po siya.
Lately lang na report. Kasi ang problema minsan dyan is yung minsan ay hindi nagre-report yung mismo.
Ulam po namin yan, ulam po namin ngayon ay sinigang na bangus, pananghalian po.
Alam mo naman yung pagkakasong rape, andyan yung fear, intimidation.
Ako po ang magluluto.
Luya.
Lately lang na-report kaya umabot ng dalawang 3 years.
Yan, iniipon ko na po. Next naman po ay luya.
Kasalukuyan pang isinasagawa ang ilang mga detalye at impormasyon para mapalakas ang kaso na karaniwang nangyayari sa sariling bahay.
Yan, hinihiwa-hiwa ko na po siya.
Pero mariin namang itinatanggi ng sospek ang akusasyon.
Yan guys. Dahan-dahan lang, baka po tayo ay masugatan.
Naano ko lang po na hindi po totoo. Lalabas po yung tunay na totoo po.
Yan.
Nung una po kasi naghanap po yung anak ko. Siyempre, aanin po ng magulang. Pero nung huli po, yun po, iatras naman po nila kasi hindi naman totoo. Kaya po sila nag-file ng ano po, nung sa may Hilltop po na patunay na, ano, na inurong po nila yung kaso kasi hindi naman po talaga totoo.
Bukod sa kasong 3 counts qualified rape na no bail o walang inirerekomendang piyansa, haharap din sa kasong lascivious conduct na may 200,000 piyansa si alias Elson.
Ang hirap po hatiin ng luya. Masyado po siyang matigas.
Samantala sa Rizal pa rin, naaresto naman ng mga otoridad ang isang 24 anyos na lalaki naman na tinaguriang number 2 most wanted person sa probinsya.
Bising-busy si ate girl na naghihiwa. Yan guys, binaliktad ko po. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na po.
Una na siyang naaresto noong 2020 sa kasong kaugnay ng ilegal na droga pero pansamantalang nakalaya matapos siyang mag-avail ng plea bargain at umamin sa pagbebenta ng shabu.
And like.
Ngayong balik kulungan si alias G sa kasong ilegal na droga pa rin.
Base doon sa nakalap ng ating kapulisan ng Morong, ay tuloy-tuloy pa rin yung kanyang activities.
Yan guys, yung kamatis po ulit hiwain ko. Nakalimutan ko po kanina.
Nagbebenta pa rin siya ng illegal na droga.
Isabay din sa isang hiniwa kong kamatis.
Then nang lumabas lately ngayong September yung warrant of arrest
Yan guys, hinati ko na po siya. Apat na hati lang po yan.
for service of sentence na. Every time na naglo-launch ay mailap itong subject.
Yan guys, tanggalin po natin yung mga buto.
Yan panoorin ko yung video mo.
And lately, nung na-issue
Yan
Subscribe ko na.
ng korte ng warrant,
guys, tinanggal ko na po yung mga buto.
Di connection wifi.
ay ito na yung nahuli na nila itong subject na.
Yan.
Sa ngalan ng patas na pamamahayag, sinubukan namin kunin ang kanyang panig.
Ano ba ngayon? Oo.
Pero,
No,
Denisse Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.
Yan guys, malapit na po matanggal yung mga buto niya.
Abiso sa mga motorista, magpapatupad ng oil price adjustment ang mga kumpanya ng langis bukas October 8. Piso at 20 centavos ang dagdag presyo sa kada litro ng gasolina ng Shell, Sea-Oil at Caltex.
Sibuyas naman po ang next. Yan, hihiwain ko na po siya.
Habang 70 centavos naman ang aumento sa presyo sa kada litro ng kanilang kerosene.
Yan guys. Mahirap po tanggalin ng balat.
Wala namang inaasahang paggalaw sa presyo ng gasolina.
Yan guys.
May kaparehong taas presyo sa diesel at clean fuel ng Petrogas.
Yan guys, tinanggal ko na po yung balat ng sibuyas.
Asahang susunod na rin magpapatupad ng oil price adjustment ang iba pang kumpanya.
Niya ng langis.
Hirap po tanggalin. Wala po kasi akong mahabang kuko kaya hirap na hirap po ako tanggalin yung balat ng sibuyas.
Samantala, ganda ng Socsargen, muling ibinida sa 2024 Soc Summit. Pero bukod sa mga pasyalan nito, hindi rin nagpahuli ang mga produkto at kultura ng rehiyon.
Guys, itanggal ko na po.
Si Christian Matuliano ng PIA Soccsksargen sa sentro ng balita.
Paalala po, pa-subscribe.
Para kay Edwin Gonzalez, isang young entrepreneur mula sa bayan ng Norala sa South Cotabato, isang napakalaking bagay ang maging bahagi ng katatapos lang na 2024 Sox Tourism Summit sa Koronadal City.
Ayan guys. Tanggal na po, hiwain ko na po siya.
Malaking tulong po ito upang ako po ay magkaroon ng exposures at malalaking opportunities to know different people na magiging part ng aking enterprise.
Ayan. Ganito ko po pala hiwain yung sibuyas.
At sa ngayon, dahil po sa event na ito, nagkaroon po tayo ng mataas na sales na kung saan ay malaking tulong para po magiging sustainable yung ating business.
Ang 2024 Sox Tourism Summit ay layong talakayin ang mga mahalagang hakbang para mas maibida ang mga produkto at mayamang kultura ng rehiyon at ang malaking potensyal nito bilang tourism and investment destination. Mga magaganda nitong destinasyon at mayamang kultura para sa mga turista. Christian Matuliano ng PIA Socsargen para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Ayan guys, hinahati ko na po. Ni-stop ko po pala yon kasi po natalsikan po ako ng katas ng sibuyas.
Higit 20 ang patay sa isinagawang airstrike ng Israel sa isang mosque sa Deir al-Balah sa Northern Gaza.
Ayan guys, nilalayo ko na po yung ulo ko sa sibuyas kasi po ang hapdi po sa mata.
Bilang sa mga nasawi, apat na mga evacuee na nananatili sa kalapit na paaralan.
Ayan guys, sili naman po, tatanggalin ko lang po yung tangkay.
Ayon sa hospital records, karamihan sa mga namatay ay mga kalalakihan. Samantala, naglabas naman ng panibagong evacuation order ang Israel sa mga residenteng naninirahan sa Jabalia dahil sa pagiging
Ayan na po. Ayan, pinag-ipon ko na po yung mga balat nila at itatapon ko po. Ayan po, kunin ko lang po ang plastic.
Nakaranas naman ng 30 airstrikes ang Southern Beirut sa loob lamang ng isang gabi.
Yan na po yung plastic. Yan. Kinuha ko na po.
Kabilang sa mga nasira ay ang gas station na malapit sa kanilang paliparan at isang warehouse ng medical supply.
Ang hirap po pala dakutin ng buto ng kamatis. Kaya kinamay ko na lang po. Yan.
Nagkasa naman ng search and rescue operation ang bansang Bosnia para sa mga kababayan nilang nawawala dahil sa landslide bunsod ng dumaang kalamidad.
Okay na po yan. Taktak ko na lang yan mamaya. Hugas na po ako ng kamay.
At Pope Francis
Yan na po. Pinahid na naman sa damit.
Ito pala Jessica yung ginawang picture. Sige. Ito. Picture mo to, oh. Ito.
Inaasahan namang papalo
So yan guys, binuksan ko na po ang kawali. Inopen ko na po ang gasol at ilalagay ko na po ang mga rekado na hiniwa ko kanina.
Ibang European countries.
So yan guys.
Mas pinaigting lungsod sa Europe ang kanilang security forces para sa
Ilagay ko na po. Pasensya na po kung medyo makalat po ah.
Ipinakilala na ni Pope Francis
Makalat po kasi dyan sa ano, dinulutuan namin.
Kardinal.
Ganyan po talaga dyan.
Si Catholic Bishops' Conference of the Philippines President at Caloocan Bishop Pablo Virgilio Ambo.
Ayan guys, nailagay ko na po.
Noon ni Bishop Pala, magsisimula ang consistory o ang seremonya para sa pag-install ng mga bagong appointees sa darating na December 8.
Ayan guys. Hi guys, hinugasan ko nga pala yung isda.
Hinugasan mo?
Ito po pala yung gulay. Hugasan ko lang po.
Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid ng inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sina Aubrey Carampel, Tuloy-tuloy na buhos ng ulan, Diane Querrer,
Meron naman ah.
Ng isang organisasyon ang pagbabasa ng libro.
Ano naman yan?
Maan Macapagal,
Ika-13 ng Setyembre.
Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV.
Yan guys, hinugasan ko na po. Ito guys, hugasan ko rin po yung gulay.
Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin?
Nagbabaon kami, kanin lang, ang kulang, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko.
Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries.
Ito po. Ito yung isda.
Public Eye sa PTV.
Yan na po. Yan guys, hinintay ko pong kumulo.
Disaster Watch. Mga paalala mga bata. Kung nasa tabing dagat at may banta ng tsunami, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar.
Yan guys. <coughs> Titingnan ko po kung kumukulo na.
Suriin kung may natapon na kalalasong kemikal at mga bagay na maaaring pagmulan ng sunog.
Yan guys, binuksan ko na po pala.
Huwag bumalik sa loob ng gusali hangga't walang abiso na ligtas na ito.
Tapos binalik ko po ulit yung basahan.
Lagyan mo na asin.
Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo.
Yan guys, di ko pa alam kung anong uunahin ko dito.
Kalahati kutsara lalagay mo, baka sumobra naman.
So guys, nilagyan ko na ng So yan guys.
Rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Lalagyan ko po pala ng asin para malasa. Okay ito pa? Lagay ko na. Yan guys, tinanong ko nga po pala sa papa ko kung okay na po ba ito. Hindi ko po alam kung paano po kasi tansyahin eh. Hehe.
Nagsasabi kung ano ang mga mananalong numero sa bawat draw. Huwag maniwala sa mga text messages, email, o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load.
Yan guys, nilagyan ko po kayo, sabi ni Papa okay na yan.
ISO certified ang PCSO Lottery Draw Procedures, kaya makatitiyak ang lahat na
Hi guys, lagay na po pala natin yung isda. Kumukulo na po.
Rated A players, get ready with your three numbers.
Siyempre naman ano, magpagawa ko ng YouTube channel.
4,500 pesos ang katapat na panalo if nag-match yan sa mga 3 3D Lotto winning combination in exact order.
Madali lang yan, tingnan ko mamaya.
Pag nag-Rambolito System Play naman, 750 pesos or 1,500 pesos naman ang pwede mapanalunan.
Pero dapat nakalabas ang ngipin pag magano ka.
Hindi ah, vlog ko lang yung mga isda, yung pag
Just like 2D Lotto, first daily ang 3D Lotto.
Ah, pwede.
Every 2 p.m., 5 p.m., and 9
nag-boneless ka, tapos
Yan guys,
p.m.
nagbi-biscuit ka,
nilagay ko na po yung isda.
Mamaya tingnan ko dito.
naghihiwa ka ng isda.
And here's our 3D Lotto winning combination.
Mamaya tingnan ko dito.
Bakit yung mukha ko ba yung i-vlog ko?
The first number is 1.
Siyempre yung ginagawa ko.
So yun guys, nilagay ko na.
The second number is 4.
Ay, wala.
And the 3D Lotto winning combination for the 2 p.m.
Lang guys, may nakalimutan tayo paminta powder.
draw, we have 1, 4, and 6 in exact order.
Lalo kaya 709 kaya.
So yan guys, nilagyan ko na po siya ng paminta powder.
Parang kinaya.
Congratulations to all the winners! Para naman sa mga STL players, ang next segment natin when we return.
Yan guys, kunin ko nga po pala yung sandok.
Araw-araw, libo-libo ang premyo. Araw-araw, 3 times a day, maaaring manalo. Dali-dali lang maglaro at sumali dito. Numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 3D Lotto.
So yun guys.
Draw results for their operation.
Yun guys, nilagyan natin pang sigang.
Para sa updated list, narito po.
So yan guys, pasensya na po kung pa-stop-stop. So yan guys. Nilagyan ko na po siya ng rekado. Buksan ko lang po. Pinahid ko pa po talaga sa damit ko. Wala po, basa eh. Yan na po. Nilagay ko na po ang rekado. So yan guys, nilagyan ko pa po ng tubig para hindi masayang. Yan guys.
PCSO social media followers, hindi pa rin paaawat ang mga manloloko gamit ang PCSO.
Yan guys, binuksan ko rin po yung Magic Sarap.
Huwag maging biktima.
Pangsigang po pala yung kanina. Nilahat ko na po pala yung Magic Sarap.
Tandaan na ito lamang ang official website at social media accounts ng PCSO.
Sa kasalukuyan, walang online betting application ang PCSO. Gamitin po natin sa tama ang social media, maging mapagmasid, maging matalino at huwag magpaloko.
Sana mapanood niyo po itong video na ginawa ko. Suportahan niyo po ako sa aking mga ginagawang video. Tsaka, ulit ko po ulit, subscribe po and like.
This is to inform the public that Miss Nene Amago is not associated or in any way connected with the Philippine Charity Sweepstakes Office. Any transactions or dealings entered into by Ms.
So yun guys, tapos na natin nilagay yung ano, pangsigang.
Amago for or in behalf of PCSO are unauthorized and are not recognized by the agency.
Tsaka yung magic sarap.
We strongly advise the public to discontinue any existing business with Ms.
Yun guys. Hi.
Amago in connection with PCSO.
Yun guys.
For the official Lucky Draw results, simply visit the PCSO official website and Facebook page, or the
So yan guys. Kumukulo na siya. Naka-open po pala yan. Baka sabihin niyo hindi naka-open eh.
Diba guys?
PCSO News Online Hub Facebook page and Instagram account.
Kasi hinawakan ko po siya ng walang basahan.
You may also call the PCSO directly to verify.
Naman ang ating nephrologist,
So yun guys, ilagay natin yung gulay.
Yan guys, i-stop ko nga po pala ulit.
ENT doctor, and pulmonologist every Tuesday. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist, obstetrician gynecologist, urologist, and endocrinologist.
So yan guys. Yan, nilagay ko na po yung gulay.
Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic.
Yan guys, hinahalo ko na po.
Pero reminder lamang po, magdala ng photocopy ng inyong valid ID with photo.
Dahil pang nalalaman natin girl, pabaywang-baywang pa nalalaman. Ngawit na po kasi yung kamay ko.
For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757.
Yan po, inahalo ko na po. So yan guys, sinara ko na po guys. Yan guys, pinahinaan ko nga po pala.
So yun guys, pinapakuluan ko na lang.
Yan guys.
So guys, kulong-kulo na siya.
Yan guys, hinahalo ko na nga po pala guys. Yan guys. Tinikman ko nga po pala kung okay na po pa.
Matabang siya guys. So yun guys, lagyan natin na kasi medyo siya matabang.
Pag tingin po matabang.
So guys, asin.
Yan guys, ilagyan po natin ulit ng asin. So yan guys, dinagdagan ko pa po. Yan na guys.
Yun guys, lagyan natin pa ng ating sandok guys.
So yan guys.
Wow! Gano'n na po kayo katagal nag-uusap doon, Mami, bago siya kayo magkita?
Bali, 2.5 months po na umuwi agad siya dito. Gusto daw po niya ako makita kung totoo ako.
Oh, wow!
Will you marry me? Yes. Talaga? Siyempre, pakakawalan ko pa ba? Ay, tama naman. Mommy, baka may mensahe po kayo sa inyong fiancé.
Ayan guys, hinahalo ko na po siya.
Babe,
Titignan ko nga po pala ulit kasi hindi ko pa po nakikita.
Yun guys. Sakto na siya guys.
So yan guys.
Okay na?
So yun guys, bumili pala tayo sampalok.
Ayan guys, maglalagay ko po
Pangsigang sampalok.
Kalahati lang.
pala ng sampalok pangpaasim.
Sino sa kanila ang mister ni Shirley?
Kulang po kasi.
Siyempre, yung maputi.
Bibi, narito ang mga pagpipilian mo. Narito si John uli.
Okay na guys.
At nandyan rin po si Chan.
John and John.
Ang kinuha ko nga po pala yung sandok, hinahaluin ko lang po.
John and John. 10 seconds pa rin, Fifi. For you to decide, timer starts now. Sino sa kanila ang mister ni Shirley?
Ayan guys.
Lagi iniisip talaga ni Fifi yun. Competitive talaga. Sino sa tingin mo?
Tikman ko nga po pala ulit guys.
Si John o si John?
Okay. I feel like it's John.
Why?
Feeling ko daw siya ni Shirley.
Okay na?
So yun guys, tapos na po yung
Kita mo.
That's your final judgment.
niluto ko. Ayan guys.
Yes, that's my final judgment.
Okay.
Ayan na po yung sinigang na bangus. So guys, dito na po magtatapos. Bye-bye! Pa-subscribe!
Kaya?